Kapag nasa bundok naman tayo o sa bukid, tuturuan ko kayo ng mabilisang pag-ulam nito. Life hack po yung tirada natin dito. Ang araw, mga idol, maganda manguha ng kangkong ngayon kasi bagong harvest lang yung mga palayan at malayo sa medisina. Kaya safety po tayong umulam nito. Dito sa amin, nagkalat lang yung mga kangkong dito. Yan. Hindi lang yan, napakarami pong mga kangkong dito kaya hindi tayo nahihirapan kung sakaling gusto natin mag-ulam ng ganitong ulam. Sa mga hindi pala nakakaalam, no, kung anong vitamins ang naibibigay nito. Nag-research ako sa Google, ibibigay niya palang vitamins nito. Mayroon pala siyang 210 na vitamins. Kaya madalas kaming nag-uulam nito kasi nga yun din yung kagandahan niya ay naka 210 vitamins pala siya. Kaya mas mainam kung lagi po tayong nag-uulam ng ganito. Hindi pa tayo eksperto, mga idol, no, pagpapaliwanag nito. Kaya ko lang naman sinabi kasi nalaman ko doon sa Google. Yun yung lumabas. Yun, mga idol, no, sana may natutunan tayo kahit konti. <laughs> Search nyo lang sa Google para maniwala kayo kung gaano ka totoo. Ngayon, idol, kapag nasa bundok naman tayo o sa bukid, tuturuan ko kayo ng mabilisang pag-ulam nito. Life hack po yung tirada natin dito. Kapag pupunta po tayo sa bukid, lagi po tayong maghanda at kung ano yung ating babaunin. So, siyempre hindi mawawala kanin, at suka, asin, bitsin, sibuyas, kung may kamatis ka, mas mainam. So, kung wala kang ibang ulam at meron kang suka, asin, bitsin, kamatis, sibuyas, ay pwede mo nang gagawin ulam ito. Kaya wag na wag natin kalimutan yung asin na dadalhin para po dito kasi hindi na po natin kailangan lutuin ito kasi alam naman natin pag nasa bukid tayo, wala tayong kaldero. Yung gagawin natin dito ay pipigain lang natin sa asin hanggang sa medyo lumambot na yung dahon. Tsaka natin huhugasan ng tubig. Ngayon, mga idol, pagka natanggal na yung asin na pinagpigaan natin, tsaka mo nalalagyan ng suka, asin, bitsin, sibuyas at saka kamatis. Kung may sili, mas masarap. So ganun lang kadali, idol, pwede ka nang uulam. So ganun lang yung mga idol, no. Kunting kaalaman lamang po kay Boy Kalat. Hindi po tayo magaling parte sa mga pagpapaliwanag pero yun po yung ginagawa ko kapag nasa bukid ako. Kasi minsan masyadong mabigat dalhin na yung kaldero kaya yun na lang pang madalian. Lalo na pag nagtatanim kami ng palay, ganun yung ginagawa ko. Nga pala, mga idol, no, nais ko pong magpasalamat sa Mga nag-follow sa ating Facebook at patuloy na nanonood, nag-like, unti-unti po tayong nare-recognize ni Facebook. So nagpapasalamat po ako ng malaki sa inyo, mga idol, dahil kung wala kayo ay hindi rin po natin magagawa yung mga video na content natin. So sana kung nasaan po kayo ngayon, no, comment po kayo sa baba nang malaman ko rin kung saan na po umabot yung video natin. At sana wag natin kalimutang mag-like, mag-share ng ating mga video nang mas malawak pa yung mararating ng ating video. So sobrang nagpapasalamat ako sa inyo, mga idol, no. Sana wag kayong magsawang suportahan yung aking munting channel. So ngayon, idol, i-shoutout po natin yung nagre-request ng shoutout sa atin. Kasi <laughs> may nagrereklamo na ang tagal-tagal niya na daw nag-comment dito. Hindi pa natin naipag-shoutout. So ito na, idol, no, shoutout natin. Shoutout kay BJ Merced, no, from Tacurong City. Shoutout sa imo, dol. Salamat sa pag-comment ug ayaw kabalaka kay naa na imong shoutout. So pasensya na kung medyo lain akong boses, no, kay bago ko nagmata ba niya, nagdiretso ko kuha gulay. Muna medyo salampid atong baba pag-istorya. Shout out din kay Julito Raposas, kapitbahay ko rin po dito sa amin. Nag-request din ng shout out. So maraming maraming salamat, no. Siyempre hindi nagpapahuli yung kasamahan ko sa pagtatanim ng palay, no. Shout out kay Mar Trinidad. At gusto niya rin i-shout out yung kapatid niya na nasa Dubai daw ito. Si Ma'am Wilma Trinidad. Sana po makarating po sa inyo yung shout out ni Mar Trinidad, ma'am, no. Ma'am Wilma Trinidad. Sana share mo na rin nang makarating na dyan sa Dubai yung video ko. <laughs> Malaking bagay na yon sa akin, mga idol, no. Lalo na sa pag-like ng ating mga video, napakalaking bagay po yon. Kaya maraming maraming salamat sa mga nagre-request ng shoutout, no. Once again, this is Boy Kalat Vlog.